Okay guys, good morning. So magpapalit tayo ngayon ng oil, pati ng uh, ganito, o-ring. Uh, O-ring ng cover ng filter, ayan. Tapos ito yung ano guys, yung iba-vlog ko ngayon, yung sinabi ko nung nakaraang vlog ko na yung solusyon sa ano, to sa init ng makina. So nakahanap ako ng solusyon, ito guys. Semi-synthetic na X-Star. May polysynthetic pa nito, six fifty ata o six sixty ang halaga. Ito naman, mas mahal lang siya ng seventy pesos, three twenty kay Motor Central sa Suzuki guys. So ang advantage nito, halos marami na akong nagamit na semi-synthetic na langis. Puro sila sobrang init sa makina. Ito guys na ano, kaya salamat kay Suzuki. Hindi to basta-basta umiinit guys. Kaya, kahit matagal ka nang nagbabiyahe. Yung ibig ko sabihin na init, normal naman, iinit talaga yung makina natin eh. Pero ibig ko sabihin yung hindi normal, yung singaw ng makina mo, sobrang init. So na-encounter ko yun sa ibang semi-synthetic. Ito guys, hindi siya ganun. Hindi siya sobrang init sa makina. Sa long ride, iinit siya pag naka, sabihin natin three hundred kilometers na tinatakbo mo ng dire-diretso. May ramdam ka na hindi, pero hindi ganun ka gaya ng ano ng ibang ano semi-synthetic na sobrang init talaga yung singaw. Yung tipong yung sapatos mo umiinit. Ako wala akong naramdaman. So pangalawang change oil ko na to guys. So ito yung napansin ko, kagandahan nitong semi-synthetic. Yung pinakauna nito, yung blue na purong puti lang, walang dilaw, mineral oil. Guys, ang mineral oil, napakamura niyan. Siyempre, what do you expect sa mura? Mahina yung quality. Ibig sabihin, umiinit ang makina natin. Pangalawa, hindi siya ganun ka-consistent sa pag-absorb ng init ng ating makina. So, dalawang klase kasi ang purpose ng oil natin. Uh, coolant, ina-absorb niya yung init. Pangalawa, lubricant, para hindi magkaroon ng friction yung mga gear. Dumulas yung mga gear natin, hindi naman siya magkaroon ng friction, hindi rin siya magbaga o uminit. So, yun lang ang masasabi ko dito. Ngayon, try nyo na lang para masubukan nyo yung performance itong semi-synthetic ni X-Star Suzuki oil. So, takpan ko muna tong filter, tapos ilagay na natin tong oil na to. Ang ginagamit ko pala ay ano, hindi siya disposable.
Ano to, yung metal na filter. Napakatagal na nito, siguro four years na to or five years, mga ganun ang edad nito na ginagamit ko siya dito sa motor na to guys. Okay naman, wala naman siyang masamang epekto. Ayan, dalawa siya palitan pag nagmamadali ako. So later ko na lang nililinis. So hindi naman nagkakalayo ng performance ng ano, yung stock, yung papel na filter. So masasabi ko all goods naman to. Ang advantage mo lang dito, hindi na magastos pagkapalit-palit kasi hindi naman siya disposable eh. Washable lang siya. Ang pinanglilinis ko lang dito gasolina, hinugasan ko lang ng gas yan guys. All goods na tong ano na to. Uh, ano na to? Filter. So kung susubok kayo, sa Shopee ko lang nabili yan, mura lang yan guys. Pag wala kayong mahanap na pang Suzuki, ang pwede nyo ipalit pang Raider one fifty. Iisang sukat lang to guys ng filter ni Raider one fifty tsaka ni Smash one fifteen. So yun lang guys. Uh, kung wala kayong mahanap na pang Smash, pwede yung pang Raider. Iisang size lang yan. Yan lang maganda kay Suzuki. Mag-alos magkakaparehas yung ano. May mga parts na magkakaparehas. So okay guys, ito na. I-load na natin tong engine oil natin na semi-synthetic. Pasensya na sa ano, inayos na natin yung camera. So buksan lang natin to. So ayan, silyado pa yan. Oh. So pangalawang gamit ko na to. Tinesting ko within mahigit isang buwan. Kasi buwanan ako mag ano, minsan two months ako magpalit. So ipasok na natin tong engine oil natin. So ayan guys. So nine hundred lang ilalagay ko kasi nagbukas ako ng filter. So nag-iwan ako ng one hundred milliliters. Sara natin ng ating cover ng oil. So ayan, pandarin natin. Okay guys, pandarin natin yung ating motor.
So yun lang guys. Goods na goods yan. Itong semi-synthetic na to. So ganyan itsura niya. Sa Motor Trade, maka, ay sa ano, sorry, sa Motor Central, doon ko, doon ko binili to. Ngayon kung may mahanap kayong iba, okay lang din. Semi-synthetic M A. Yan. So yan. Na-load na natin. So yun lang guys. Uh, sana may natutunan naman kayo sa vlog na ito.
Patay tayo dyan.
So yun lang guys. Salamat.